Kung dati nakabudget sa DepEd ang ipangpapagawa sa DPWH ng mga silid-aralan, ngayon idediretso na sa mga lokal na pamahalaan ang pondo para sa pagpapatayo at pagpapaayos, ayon po yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakatutok si James Paulo Yap ng GMA Regional TV.
Tuwing pasukan na lang, pinoproblema ang mga classroom na kung hindi siksikan ay hindi maayos o sadyang kulang. Sa kabila niyan, mabagal ang pagpapatayo ng mga bagong silid. Katunayan, 22 lang na classroom ang naipatayo ngayong taon, kahit 1,700 ang target ng DepEd at DPWH. Kaya, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, babaguhin niya ang proseso ng pagpapatayo ng mga classroom. Kung ngayon, binabudgetan ang Department of Education para ipagawa sa Department of Public Works and Highways. Simula sa mga susunod na proyekto, ididiretso ang pondo para sa mga silid sa mga local government unit na may kakayahan para sila ang magpatayo.
Kayo na ang magpatayo ng inyong eskwelahan. At saka, nakakasiguro ako kasi ako malakas ang loob ko sa mga LGU executives dahil hindi sila pwedeng mag-ghost project. Sisitahin kayong lahat. Di kayo pwedeng gawin substandard. At pagka ginawa ninyo yun, eh, araw-araw, minumura kayo ng mga constituent ninyo.
Sinabi niya yan sa Butuan City, kung saan namahagi ang gobyerno ng 71 Patient Transport Vehicle o PTV. Para ang mga yan sa mga bayan ng Agusan del Norte, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Island, Davao de Oro at Davao Oriental. Gayon din para sa Butuan City at bayan ng Bonifacio sa Misamis Occidental. Mula sa GMA Regional TV at GMA Integrated News, James Paulo Yap, nakatutok 24 Oras.